Hi mga sipag, magandang gabi po sa ating lahat. So sa video mga masipag, isi-share ko dito kung paano natin i-delete ang flag content violation po natin. At isi-share ko na rin po sa inyo dito mga sipag kung paano natin maiwasan yung flag content violation na yan. So para hindi po maging not recommendable po ang ating status ng Facebook page o Facebook profile account po mga sipag. So yan yung isi-share ko sa inyo mga sipag, you know, kasi nga po marami po nagtanong sa akin yan, paano daw i-delete at paano maiwasan yung flag content na yan. At para malaman nyo na yon, proceed na tayo. So proceed na tayo mga kasipag, you know, dito po mga kasipag, isi-share ko muna sa inyo dito kung paano natin maiwasan yung flag content na yan. So dito mga kasipag, you know, iwasan po natin dito na mag-share tayo ng mga video po mga kasipag na ito po ay may mga background music or hindi sa atin yung video na iyon po mga kasipag, at ito po ay mayroong mga banta. So yan mga kasipag, mayroong mga paghaharas. Ayan mga kasipag, o pambubuli, pagmumura, ayan mga nudity. Iwasan po natin i-share yung mga ganyan, yung patay, dahil sinishare natin yan dahil po yan ay viral. Iwasan po natin mga kasipag, lalo pat kinukuha natin yung mga video na yan na hindi sa atin at sinishare dahil ito po ay engaging at viral o trending, kinuha natin at in-upload sa ating Facebook account or page po mga kasipag. Isa yan sa dahilan kung bakit tayo nagkaroon ng violation flag content, electrical property, o unoriginal content. So yung mga violation na yan mga kasipag, ha, iwasan po natin yan kasi isa yan sa dahilan nagkakaroon po tayo dito ng mga restricted o res, uh, warning po. So magkakaroon tayo dyan ng disable pa na account po mga kasipag, you know, iwasan po natin, baka ma-demonetize po tayo po mga kasipag, you know. Masakit yun, monetize ka na, tas ma-restricted ka isang buwan o ma-demonetize ka dyan, mahirap yun. So maging ano tayo dito mga kasipag, kinakailan organic tayo dito, authentic, sarili nating video. At huwag tayo basta-basta mag-share ng mga video mga kasipag, lalo pa po ito ay talagang may mga background music at yung mga video na mga topic nila ay lagay na po ng mga may mga haras, no? Yan, mga kidnap, mga patay, or mga nudity. Iwasan natin kung ayaw nyo po magkaroon ng violation. So dito naman mga kasipag, sa mga nagtatanong kung paano natin i-delete yan. So dito mga kasipag, share ko lang sa inyo yung account ko, Facebook account ko, yung profile ko. Punta ako dito mga kasipag, you know. So ito mga kasipag, meron akong uh, video na share po mga kasipag, you know, dahil ako po ay na-bless. So click natin tong menu, tingnan natin yung na-share ko. So dahil ako po ay na-bless mga kasipag, you know. So ito yon.
Fighting
Yan.
heaven's angels all around. My delight is found in knowing.
Was fighting.
So yung content na yan na shinare ko mga kasipag, you know, ang daming uh, ano, engaging siya. So dahil nakaka-bless talaga siya dahil kinidnap po yung dalawang missionary, no, sa spiritual na ano. So sila po ay missionary about sa God. Kinidna uh, ano, uh, hinoldapan tala. And then ayun na nga, so sa awa ng Diyos, habag ng Diyos, dahil sa uh, Bible mga kasipag, pinagpray yung uh, yung manghold up sa kanila. And then tingnan nyo po mga kasipag, you know.
Heaven's angels all around. My delight is found in knowing that you wear the victor's crown. You're my help and my
Mga kasipag, nakita nyo po dyan, no, yung dalawang babae, mayroon pong dalawang Bible. And then yung lalaki, pilit niyang hinahablot yung mga dala nila. And then, mga kasipag, alam nyo po yung background music nito mga kasipag, you know, ay talaga Hollywood sa Darlene sa Hillsong, no, kasamahan sila Darlene Zschech, yung mga Christian uh, talagang ministry, no. So ayan, hinolda po yung dalawang babae po mga kasipag, yung dala nila. And then, yung dalawang rider, so yung isa yung nang hold up, then yung isa nagda-drive. So meron siyang background music. And then tingnan natin hanggang dulo.
You're my savior and my
Ayan mga kasipag, yung nakuha na yung bag, dadali na sana din yung isang babae nagpray, pinagpray niya, ayan, nirebuke niya yung, uh, uh, yun nga, bad spirit ng isang tao, pati na rin po yung isang babae, nilapit na rin po niya yung Bible. And then pinagpray-pray na po nila dyan. So yan mga kasipag, you know. Yan.
by your grace I live and breathe to worship you. At the mention of
Ayun, kung nakita nyo dyan mga kasipag, ano, nakakaiyak. Dahil nga, nandun yung pagkilos ng uh, his spirit, no? Yung ano, yung pinagpipray niya, talagang nagbow talaga yung lalaki. Siguro yung heart ng lalaki, no, ay nandun talaga din yung kabutihan niya. And then naramdaman niya po yung uh, kabutihan ng Diyos at ayun, mga kasipag, siya po ay nag-lay down, no? At dyan po ay humingi siya ng tawad at umiyak talaga siya dyan. And then grabe yung mga uh, child of God, ayan, pinagpray talaga siya, no? Grabe, nakaka-bless kahit ako, sobrang bless ako yun. Halos naiyak din ako sa ganyang uh, mga pangyayari, no, sa pagkilos ng God. Ayan, kanyang uh, grabe, grabe.
in your name I will bow down. In your presence fear is silence, for you wear the victor's crown.
Yan, yan, no? Pina, pinagpray siya, then ayun na nga. So, pinaano talaga siya kay God, no? Yan, pinatanggap, pinatanggap talaga siya. Ayan, grabe.
Let your glory fill this temple. Let your power overflow. By your grace I live and breathe to worship you.
Ayan, may tumawag sa akin din, ayun, no? Na, na-bless lang ako sa ano na yon, sa uh, senaryo na yon, sa music na yon. So, grabe yung pagkilos ng kabutihan ng Diyos. And then, ayun na nga. So, mga kasipag, so yan yung shinare ko, no? Dahil na-bless nga ako, sabi ko, God the Father, napakabuti mo. So, baka ma-background, baka ma- ma-copyright ako dyan. So, yan yung shinare ko, mga kasipag, you know? Dinagulat ako nung nag-check na po ako dito sa aking status ng aking profile recommendation. Yan, click ko po dito. Yan, not recommendable na po siya. Bakit? Nabigyan ito ng flag content. Profile has too many violation. Ang dami ko na daw na-violate. So, nailabag sa kanila din flag content. So, chinek ko po dito mga kasipag kasi masakit po iyan. Not recommendable yung status ng ating uh, uh, profile account. So, chinek ko po yung flag content na to. Ano yung content? Manage content. Click nyo po yan. And then, andito nakalagay delete the post. Ano ba yung uh, pinost ko? Ano ba yung shinare ko? Yan, learn about recommendable content. Yon. So, mga, paano natin malaman yung mga policy para maging recommendable po ang ating uh, profile account o page. So, dito mga kasipag, created po sa flag as broadly dislike. It was flagged automatically. So, ibig sabihin, talagang labag talaga to sa kanila. So, click natin tong arrow kung ano ba itong content na na-share ko na nagkaroon ng flag content violation. So, ayan, this post may go against our guidelines suggested content. This post may show content that broadly dislike. Common reason for this are clickbait daw, engagement, uh, engagement bait, yan mga kasipag, contest or giveaways. Yan, links to low quality or deceptive website. So, yan, giveaways mga kasipag, mga contest, no. So, violation pala yan. At ito na yun mga kasipag. Ano ba itong nagkaroon ako ng flag content? Ito pala siya mga kasipag, ano, yung shinare ko po sa inyo na, na sobrang blessed ko. God the Father, napakabuti mo. Ayan, no? So, hindi ko na ano yung music niya. Yan na po mga kasipag yung impact niya. You, when your profile shares content that may against our standard. So, mga kasipag, so kung ako daw po ay talagang nag-share ng mga ganong bagay, ito po ang maging impact niya, no? Kasi labag sa kanilang guidelines to. Prevent that content from being suggested to people. Yan mga kasipag, you know? So, hindi na po siya ganong isuggest. At uh, sa, about sa recommendable din po. So, yan po yung impact niya. Hindi na po siya recommend. At about din po sa reduce your profile distribution. So, hindi na po siya talaga madidistribute pa. So, reduce na po siya. Get your profile taken down. Yan mga kasipag, yan, take down. Yan, affect the group's page or profile you manage, pati na rin po doon, lead to restriction on your personal account. So yung mga kasipag, you know, magkakaroon din po ng restriction doon sa ating uh, professional account, yung mga restricted na monetize na tayo sa earnings, isa yan. So, pero mga kasipag, you know, so yan yung dahilan kaya huwag po tayo basta-basta mag-share ng mga video, lalo po yung mga hindi sa atin, lalo na yung mga background music ng mga Hollywood, ng mga sikat na music. Huwag basta-basta. Ito mga kasipag, nagkaroon ng flag content kasi itong uh, content na to ay itong harass, no? Hold up kasi to, yan mga kasipag, you know. So ayan, nabigyan siya ng community standard din. Para ma-delete natin yan, click natin yung take action. Then delete post. Tingnan natin mga kasipag kung mawawala ba yung flag content violation doon sa ating uh, profile recommendation. Click delete. Tingnan natin mga kasipag, you know. Ayan. So back tayo kung na-delete na ba siya. Back tayo. Yan. So nakita nyo mga kasipag. Oh, yan. So, content is recommendable na po siya. So, dahil dinelete po natin yung uh, flag content mga kasipag, yan po ay content is recommendable na po siya. Pero, ito pa rin ang effect niya, not recommendable pa rin. Nakakasad, no? So, yan, na-delete na po natin mga kasipag, yan, no? So, itong violation, mga, ito na po yung apekto niya na napakadami kong nailabag dati. So, yun. Content is recommendable na po siya. Nawala na po yung flag content violation. So, yun lang po mga kasipag, you know? Yan lang po yung masishare ko sa inyo dito. Sana po nakatulong itong video na to kung paano nyo po i-delete yung flag content violation at paano nyo maiwasan iyan mga kasipag. Maging aware po tayo. At sana po meron kayong naintindihan sa content video na to mga kasipag, at sana po nakatulong. At kung gusto itong video na to, pasuportahan po sa ating YouTube channel mga C B po mga kasipag. Yan, pasubscribe na po mga kasipag. At pindutin nyo na rin po ang notification button para mas sa bago video sa upload. At kung meron ko suggestion at katanungan mga kasipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan. At magagawan po natin.